Puno na nga ang ating kwentuhan pero dapat may kasama pa rin itong kaalaman. Ilipat naman natin ang atensyon natin sa mga facts na hindi mo inaasahan na hindi lang nakakatuwa, aba, eh nakakagulat pa pala. <laughs> Ganon. <laughs> Alamin natin yan dito sa KATAWANDER.
Left brain, right brain, bakit nga ba may mga taong visual learner?
Ever wonder kung bakit may mga taong mas natatandaan ang mukha pero hindi ang pangalan? O yung iba naman, kabisado ang pangalan mo pero di ka nila maalala sa crowd? Ang sagot, nasa utak mo mismo. Ang ating utak ay may dalawang sides, ang kaliwa at ang kanang hemisphere. At may kanya-kanyang role yan pagdating sa memory o pag-alala. Ang left brain ay kilala sa pagiging logical at verbal. Ito ang tumutulong sa pag-alala ng mga pangalan, words, dates at facts. Kapag madali kang makaalala ng pangalan o spelling, left brain mo yan. Karaniwan, ang mga left brain dominant na tao ay mahusay sa pag-a-analyze ng impormasyon, solving problems step by step at pagsunod sa instructions. Mahilig din sila sa language-based tasks tulad ng pagsusulat, pagbabasa, at pag-memorize ng impormasyon. Kaya kung ikaw yung tipo ng estudyante na may planner, mahilig sa list, at kabisado ang lesson mo bago pa man ang quiz, likely active ang left side ng brain mo. Samantalang ang right brain in charge sa visuals, emotions, at patterns. Ito ang tumutulong sa pag-recognize ng mukha, lugar, scenery, at kahit feeling sa isang memory. Kaya kung mahilig ka sa images o mabilis kang makaalala ng itsura ng lugar o ng tao, mas aktibo ang right brain mo. Ang mga right brain dominant na tao ay madalas mas creative, intuitive, at mas holistic mag-isip. Meaning, mas focus sila sa big picture kaysa sa maliliit na detalye. Mahilig sila sa art, sa music, sa design, movement, at minsan, mas expressive sa emotions. Kung ikaw yung tipo na mas natututo sa videos, diagrams, or hands-on activities, or malakas ang instinct mo sa reading people and situations, malamang mas gamit mo ang right side ng brain mo. Sa visual memory, both sides of the brain work together. Pero depende sa tao. Minsan may dominant side tayo. Some are visual learners kaya mas naaalala ang nakita kaysa narinig. Others are verbal learners, mas nagpo-perform sa spoken or written words. So, kung feeling mo visual learner ka, go! Embrace it! Gamitin mo both sides ng utak mo. Left for logic, right for creativity. Together, they make you, you.
Pero good news, pwede mo i-train ang both sides ng brain mo through memory games, reading with visuals, or using mnemonic tricks. Know your brain. Strengthen your memory. Learn smarter. Magka-color palette tayo ngayon. Is it the right brain that's working or the left brain?
Right brain, that's working. Left.
Ang right is saan ulit siya? Numbers, tama?
For, yes. Uh, nu- numerical.
Oo. Pag left naman, arts. Baliktad?
Huh? Left?
<laughs> Hindi, hindi kayo nanood, no?
Organizing yung left eh.
<laughs>
Kapag mahilig kang mag-memorize.
Left, yun yung left, girl.
Left, oo, dito.
Oo. Oo. Pag sa art kasi, ang brain talaga ng mga artist nasa right hand.
Right side?
Diyos.
Ah, ba?
<laughs> Hindi, nasa left kapag uh, left brainer ka kapag sa arts, right brainer ka kapag sa iba.
Mm-mm. Mm-mm.
Tama ako, di ba? Oh, yan.
Oh, later on, i-review natin yan.
Uh, ala aalamin natin yan. Pero feeling ko tama ako doon.
I-preview natin. Pero grabe no yung ganun.
<laughs> Oo.
Now I know.
<laughs> Imbis na nagdudot sila cellphone ngayon para tulungan tayo, hindi naman.
Oo. Nag... Hindi.
<laughs> Gig. Oh, magdudot na kayo.
Effective yun.
<laughs> Parinig na nga, wala pa rin.
Oo. Baka mamaya, oo. Baka mamaya sabihin kami dito, ay, hindi alam sinasabi, tsarek.
Gigil ako.
Pero,
Oo, left brain or right brain?
left.
Oo, sige, sige. Mamaya aalamin natin sa pagbabalik natin.
Totoo yan.
Kasi ako din na, na, narattle ako kanina habang pinapanood ko. Siya, left ba or right? Sabi kong gano'n. Ikaw ba, saan ka madalas? Are you right-handed or left-handed?
I'm a right-handed. That's why <laughs> hindi ko alam mag-organize.
Artist ka ba?
No, I'm not. Hindi ko kaya mag-drawing ng maganda.
Oo.
Circle lang, okay lang. Pero yung literal na bahay-bahay, ah,
Right ang, uh, right ang creative side. Left ang iba.
analytical.
Analytic pag left.
Oh, oh.
Ayun. Sa left.
I'm a right-handed, but I'm not an artist.
Ah, hindi tal... Hindi naman right-handed ka. Walang kinalaman yun sa brain mo.
Ah, I thought may kalaman.
Oo.
Sabi mo eh.
Wala, no? Ang tinanong lang kita kung right-handed ka or left-handed.
Akala ko gumanon ka. Ah, now I know. Sige.
Mm-mm. Ako kasi gusto ko maging left-handed sana. Hindi.
Hindi nangyari.
Actually, hindi gumagana yung left brain ko. <laughs> Sa numbers yon, di ba?
Oo nga, sa akin minsan blank eh.
Hindi talaga, ma, ma, mahina talaga ako sa numbers, sobra.
Oo. Numbers. Oo, oo.
Oo. Ikaw, Sir L E, feeling ko sa numbers magaling siya kasi kaya niya magtipid eh.
Oo, anong,
<laughs>
kaya niya mag-multiply.
Hindi, right brainer siya. Right brainer ka din.
Oh, kasi create, ano siya, artist, creative.
Create, uh, creative siya. So, so ikaw creative ka din.
Oh, talaga ba? No. Ay, eh, na,
Eh, saan, anong brain mo yung gumagana?
edi,
Frontal lobe o back lobe? <laughs>
hindi, syempre siguro meron, pero hindi siya dominant na talagang naiyaano.
Oo. I see.
Oo, ganun siguro.
Galing din, no? Oo, nakakatuwa din ang brain talaga natin.
Oo.
Uh, you really wonder how how our uh, body works, ano?
Body functions, no?
Oo, how it functions.
Oo, di ba? Ang- Thank you, Lord.
Yes.
Wow!
Diba? Napaka, Kaya nga sabi nila, di ba, dapat sundin mo ang, wag yung, wag mong sundan ang puso mo pagdating sa pag-ibig.
Mm. Hmm.
Sundan mo dapat yung hypothalamus.
<laughs> Totoo ba? Sinundan ko minsan yung utak ko, nag-overthink ako na iba ang nangyari.
<laughs>
Kaya hindi ko pwede. Minsan, kailangan balance.
Oo, pero sabi nga nila, the brain is higher than your heart, so you should follow the one that's higher.
Oo. Higher? Higher in pride siguro.
Oo.
<laughs>
Oo, wag ka daw mag-overthink.
Kung walang utak.
Kasi wala, wala namang nakakaalala sa'yo. <laughs>
<laughs> Tata Charan.
Anyway, mga ka-M B,